So dito ngayon mga idol ay hindi tayo magsa-sound check ano. So shoutout pala sa mga viewers natin. Shoutout kay Idol Romnick Paila at saka kay Idol Francis Mendoza. Ang katanungan ng ating isang viewers ay Idol Romnick, boss, shoutout from C D O. Paano i-connect yung equalizer, dual ampli at saka mixer from Mindanao po, boss, salamat. So shoutout sa mga viewers natin dyan, lalong lalo na sa taga Mindanao ano. So uh, parting Visayas, shoutout din. So ako mga idol, uh, taga Iloilo din ako, pero nandito ako ngayon sa Maynila. So kita-kits na lang tayo. So ito mga idol ano, uh, yan yung ating uh, sound lang. So pambahay lang naman ang sound natin, hindi naman tayo pang uh, event. Yan yung ating mga cord na gagamitin. So dun sa isa nating viewers, ang kanya lang naman ay cellphone at saka dalawang amplifier. So yan ano, dalawang amplifier natin, isang equalizer at saka isang mixer. So ito lang gagawin natin mga idol. Dun sa mga nagtatanong kung saan daw ito nabibili, itong ating mga cord mga idol ay sa online ko lang din to binili. Yan, so yung mga six point three five natin, dual R C A, tayo dito single na gagamitin, yung connection to mixer to equalizer. So dito mga idol ano, sa connection natin dito sa ating equalizer na manggagaling dito sa ating mixer mga idol, ang gagamitin lang natin dyan, so may mga available naman yun na six point three five. Ito po yung hawak ko. So ito mga idol ang hawak ko ay single ito, no? Dulo-dulo po siya. Kung nakikita niyo yan, dalawang itim. So ito naman yung isa nating uh, six point three five. Ayan, so kung nakikita niyo yan, kulay puti ano. So ito lang ginamit ko para uh, mag-connect tayo dito sa ating uh, mixer, papunta naman dito sa ating uh, equalizer. So, so mayroon tayong viewers na alam na yung ganitong setup ano. Mga viewers natin na hindi nila mahanap yung ating connection. So ito mga idol, mag-upload na lang tayo ng panibago sa uh, setup na to. So ang gagamitin lang natin dito mga idol ay uh, left and right channel ng ating mixer. Dapat may output tayo dyan. So katulad nito, left at saka right. So ito yung ating gagamitin, itong dalawa natin na six point three five ano. So ang dulo nito six point three five din. So output lang tayo dito. So kailangan dito mga idol, mayroon tayong connection para makakonect tayo sa ating equalizer. Dito sa ating mixer mga idol, left and right channel. Pero pagdating dito sa ating uh, equalizer, channel one at saka channel two. So pareho lang din yan mga idol no. Yung dalawa na to na nanggagaling sa ating output ng ating mixer, dito lang din natin siya input sa channel one at saka channel two. So mayroon po yan output din idol ano, channel one at saka output channel two. So sa input lang tayo mag-i-input yung nanggagaling sa output ng ating mixer.
So ayan ang mga idol, ano, mayroon na tayong connection dito. So ito mga idol, napakadali lang ng connection na to. So lalong lalo na sa may mga alam na, so napaka-basic lang ito. So itong video na to ginawa natin para lang din sa viewers natin na hindi pa talaga alam at mga baguhan, ano, so sa ganitong setup. So ito mga idol, ano, nilapit na natin. So yung ating channel one, mayroon siyang output. So yung ating channel two, mayroon siyang output. So kung dalawang amplifier natin gagamitin mga idol, ang ating connection ay mixer, equalizer at saka dalawang amplifier. So gagamit tayo ng ganitong cord mga idol. Ito, six point three five, single po yan. Ang pinakadulo nito mga idol, dual R C A. So ito yan siya mga idol, ano? Yan, ito yung ating uh, bibilhin na cord. Ayan. So six point three five to dual R C A. So dapat ito mga idol ay dalawa. Gagamitin natin yung isa dito sa output ng ating channel two at yung isa naman ay dito sa output ng ating channel one. So ganito lang mga idol, ano? Output lang tayo muna dito sa ating channel two. So yung pinakadulo nito mga idol ng ating channel two, output dito sa ating equalizer, yung dual R C A na dulo, so gagamitin natin sa isang uh, amplifier natin. So sa selector input lang tayo ng ating amplifier. So katulad ng sinasabi ko dun sa mga nauna nating video, ano, dapat nasa tamang selector tayo para magkaroon ng signal yung ating amplifier. So ito naman yung ating isang six point three five to dual R C A mga idol. Dito naman natin siya gagamitin sa ating channel one. So mag-output naman tayo dito ulit. Yung pinakadulo nito mga idol dito sa pangalawa nating amplifier. So yan lang mga idol, ano, may connection na tayo dito sa ating mixer, papunta dito sa ating equalizer, papunta naman dito sa dalawa nating amplifier. So dito mga idol, kahit wala tayong crossover dito, pwede natin ito magagamit yung ating equalizer na unang amplifier na pang mid-high. Ito naman, pwede naman natin gawin siya na pang uh, low. So nasa inyo na po yan idol kung gusto nyo ganong setup, ano. So, so itong ating equalizer mga idol, mayroon po yan settings, ano, na pwede natin siya mapataas yung ating low, pwede naman natin mapataas yung ating uh, mid-high. So mapapag-aralan nyo yan mga idol, lalo pag mayroon na kayong equalizer para uh, sa gusto nyong sound na tunog sa inyong uh, pambahay lang din naman na sound, ano. Kung mayroon naman kayong mga idol na ginagamit na crossover, so mayroon akong ginawang diagram doon na mas madali sundan, ano. So doon naman sa kay Idol Francis Mendoza, so mayroon daw siya dalawang amplifier at saka cellphone lang ang source niya, no. So pag ganun mga idol, uh, ito lang gagamitin natin, ano. So ito ang i-output natin sa ating cellphone. Ayan, pang earphone din to, three point five B B P L. So ang dual R C A na to. So ito mga idol, gagamit naman tayo dito ng Y-splitter. Ayan, so R C A Y-splitter, ano. Ayan, so yung pinakadulo niya ito, female, female R C A jack. Tapos yung pinakadulo naman niya, dual R C A na male. So ito mga idol ano, uh, kung halimbawa dalawa yung amplifier nyo, so input lang din natin sa selector input ng ating amplifier. Ayan. Tapos ganun din tong isa sa isa nating amplifier. Ayan. So yung dulo nitong dual R C A mga idol na nanggagaling sa ating cellphone. Ayan. So kung nakikita nyo to ano, ito ano, pula at saka puti. So dito natin siya gagamitin sa bawat dulo ng ating R C A Y splitter. So ayan ang mga idol ano, connected na siya. So pag nilagay na natin to sa ating cellphone, ayan, so pag naka-volume na yung ating amplifier, tutunog na po siya. So ganun lang mga idol ano, so makakonect na tayo ng ating uh, dalawang amplifier na nanggagaling sa ating cellphone. So doon naman sa mga viewers natin, kung sakaling uh, wala naman tayong mixer, pero mayroon tayong equalizer at saka dalawang amplifier. So ito naman yung gagawin natin mga idol. So doon naman sa mga viewers natin na pag gumamit na ng equalizer ano, na wala naman tayong mixer, cellphone lang din ang pinanggagalingan ng source natin. So ito equalizer at saka dalawang amplifier. So magpapalit lang tayo ng connector dyan mga idol, three point five to dual six point three five. So dahil yung ating input ng ating equalizer six point three five ano, o T S ang ating available. So input lang tayo dito. Ayan. Naka-input na tayo dito sa ating uh, equalizer. So nang, ito yung three point five natin yung manggagaling sa ating cellphone. So dito naman tayo ulit gagamit ng six point three five to dual R C A. Ano? So kung nakikita nyo kanina, doon sa una nating video, gumamit din tayo nito nung gumamit tayo ng mixer. Pero dito mga idol, gagamit tayo ulit dito ng six point three five to dual R C A dahil yung output ng ating equalizer six point three five or T S ano. So ayan. Output lang tayo dito sa channel two. So ganun lang din mga idol sa channel one. No, output lang din tayo ulit papunta dito sa isa nating amplifier. So maraming gamit ito mga idol, itong six point three five to dual R C A. So kung halimbawa gumagamit tayo ng dalawang amplifier, output naman ito sa ating mixer. So magagamit natin yung left and right channel ng ating uh, mixer papunta sa tig-isa nating amplifier.